Adi kita yan ha pantalan ha amandayihan adin atong gibisita na ang uh, gikonstruk nga pantalan a, para gagamiton han aton mga gintatawag naton nga roro abisel no na makikita nato yan adin nga pantalan so yan ang mga pagbisita namo din hi aton nakakikita nga may ada na may ada na mga truck no mga dagko nga truck dito hagawas hini nga pantalan nga nakahilira na para ikakarga hinig itatawag na itong Roro Bissell nga gingaranan ni nig LCT no LCT nga uh, shipping nga company nga dini ikakarga ini ato mga truck yan ah didto mismo ha may port of Tacloban so tikang di dinhi nga port ah, uh, aman dayihan port so mga 35 uh, minutes no uh, sirik ato atong mga taga uh, barko barko nga, operator hindi nga barko nga Roro sel So, amo adto ang pantalanhan takloban. So, pipira lang ito kaminuto, no? Uh, 35 minutes sa uh, siring pamanhan aton mga taga uh, operator na barko. So, din kakarga ang uh, mga truck, wing van, mga cargo truck para makatalabok dito pakanto sa port o batakloban. Kaya uh, kikita nato no, nga pipira lang kami no to, harani hindoro ang uh, amo nga port, no? At ikan din ha mumutangan namumutangan. So amo um, ini yana ang nga kita trabaho para dinhi maagi an aton koko aton mga truck o kita tawag na tong uh, mga wing van nga maagi patalabok dito mismo sa Port of Tacloban. So adi yana no kikita naton kita trabaho. So adi gihapon nakikita nato ang mga sa Philippine Port Authority uh, DOTR ngan ini nga uh, kukum, uh, ini nga nag ko, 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 nag ini yana nga nagkukonstruct yana healing area. So, ini nga construction, no? nga habang nagpapadayon pa ini, ah, kay gin mamadali ini nga para makatalabo kay diri pa natin magagamit ang aton ah, San Juanico Bridge kay under, kung ang no? ah, referon pa ini, kay may ada ini mga sisiring natun, nga ah, mga komponer pa dida, no? nga diri ko papagi an, hin mga dag ko ng mga truck so amo niya na no makikita na ang roro uh, bisel nga gagamiton uh, para igkarga ini nga mga uh, truck yung e, uh, truck so nakikita niya na no ini nga dump truck uh, para ini pagtalabok uh, dito ha port of tacloban uh, para pagkuha han mga materyales so pipila no nga atong gipapaabot nga mag-oopen ini para nga mga naka-standby nga mga dagko nga mga truck uh, nga ada hagawa so maku ano makarga hini uh, uh, roro roro no roro para pagtalabok dito ha port of Tacloban so madali lang ang uh, ano madali lang ang uh, pag sirin to pag uh, transport madali lang ang pag transport tungod kay may ada kita naka standby uh, din uh, uh, roro uh, bisel no uh, para pagtalabog ito sa Port of Tacloban. Tekang din ni ha, Amanda Yihan Port no nga magdadarahan ato mga truck nga cargo truck nga ikakargahin nga diesel para sa sa Port of Tacloban. Okay nakikita nato nya na no ang pagdargahan uh, na uh, roro diesel no nga ng na uh, makuha mga materyales nga iga uh, bubutay dadadon din he, para igihimo nga piling materyales no. Ti din may port ha aman ne So pakadto dito may port at hera pakadto gyapon ha port ha takloban. So adya yala ha tolo yo no nga bahay, no ang uh, ang roro bisel gagi ng mga truck. So na ini atong port dinhi hatong uh, atong port of No dinhi ha may barangay aman da -yahan. So amo um, ito nya no ang sitwasyon dinhi. Kuya na mga oras kumaka di kamo ha barangay aman So makikita niyo nga operasyonal uh, operational na ang atong port, no? Uh, magagamit na ini uh, apipira lang kakadlaw. So nagagamit niya na pagkargaan uh, pagkarga han mga nakuha hin mga materyales para gamiton hini nga uh, port din ha uh, amandayihan port din ha may barangay amandayihan. So kaupod ato niya na uh, no ang kabukusan nga pwersa han Radyo Abante SGTV Kaloban, tikang ha may barangay, barangay amandayihan port of uh, amandayihan. মংটিট ব নঘাঘ হা